No, alas singko na ng umaga dito sa Bahrain. Ito tayo sa may ano, ayan, all day. So, galing sa hotel namin. Ah, twenty-four hours pala itong all day na to. Saka yung pharmacy nila dito, twenty-four hours din. Hangin. Ha? Hindi na ano namin na hotel yun. Ano lang, malapit siya sa lahat. Hindi ka lang maglakad. Hangin. Um, aga ko nagising. two thirty. Hindi pa ako nakapag-adjust ng tulog. Gusto na makatulog. Si Ross nagising na rin. Sarap ng noodles. Tayo ng noodles. Tayo ng noodles dito sa may all day. Yung Al Jazeera bukas na rin doon banda. Ayun, medyo malayo-layo eh. Ano, pabili na tayo ng noodles dito sa may all day. Balik na tayo sa uh, hotel natin. Marami na rin gising na tao pag ganito oras. Ayan. Ayan. Uwi na tayo. Yes. Presko dito. Oh. Sakto lang yung ano, yung lamig niya, para ka na sa Pilipinas. Eee. Ang ganda ng weather. Yes. Ang weather na ano lang. Sakto lang. Doon kami naka-check-in dati. Yun, yun. Ginger. Sa likod sa hileran yan. Ito na yung Apple. Oh. Ayan. Apple Resident.
Wow! Almusal, oh. Mm, kamatis na may ampalaya. Dahon ng ampalaya.
Hindi kami makatulog ni Haring T V.
Pure Foods hotdog. Sinangag. Wow, sarap.
Kasi, ito lang.
Kakamay ka?
Oh, makakamay ako sir.
Wow, sana all.
Lalo pag may tuyo yan, sobrang sarap.
Walang tuyo eh.
Mm.